Narinig mo na ba ang halaman na kung tawagin ay halamang kilala o mas pamilyar sa katawagang ti plant? Magandang halamang display at makulay sa harapan ng bahay. Subalit batid mo ba na hindi lamang ito basta halamang pampaswerte sa tahanan dahil isa rin itong halamang maraming kagamutan. Mainam palang panlunas sa mayroong UTI, mayroong ubo, at mga problema sa ating tiyan. Kaya naman kung mayroon kang ngang tanim ng halamang ito, ay panoorin mo na ang videong ito dahil napakahusay pala ng halamang kilala o mas kilala sa tawag na ti plant. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Hello, what's up? Your best here. Mayroon ka nga bang tanim na halamang kilala o tinatawag ng ilan na lucky ti plant? Isang makulay na halamang pinaniniwalaan nga na isang maswerteng itanim sa harapan ng bahay. Ang ti plant ay nagmula pa nga sa bansang Bangladesh at unti-unting nakilala sa Southeast Asia, China, Taiwan at Papua New Guinea. Kilala ang ti plant sa ilang katawagan katulad ng palm lily, cabbage palm, o cordyline fruticosa. Isang klase ng munting makahoy na halaman, mayroong mga mahabang dahon na may kulay na karaniwan ay kulay pink, pula, berde, puti o depende sa variegation nito. Namumulaklak din ang halamang ito at namumunga ng mga hugis bilog at kulay pula kung mahihinog. Marami sa atin dito sa Pilipinas ang may tanim ng halamang ito. Hinahayaang lumago at nagsisilbing bakod sa mga bahay. Batid mo ba na napakaraming gamit ng halamang ti plant? At alam mo bang itinuturing nga itong sagrado, lalo na nga sa Papuan culture at sa mga tribo sa Austronesia? At pinaniniwalaan nila na sa pagtatanim mo lamang nito sa harapan ng inyong tahanan ay maaaring makatulong na nga ito upang maitaboy ang mga karamdaman na lalang ng mga negatibong enerhiya sa paligid. Ngunit maliban pa diyan ay napakarami pa ngang taglay na gamit ng halamang kilala. Halika at isa-isahin natin.
Ang halamang ti plant ay mayaman pala sa antioxidant at isang mainam na anti-inflammatory agent. Mainam din ito upang mapanatiling healthy ang ating mga ngipin at gums. Kung masakit nga ang inyong ngipin, magdurog ka lamang ng dahon nito, lagyan ng konting asin at itapal sa masakit o namamagang gilagid. Madalas tayo ay nagpapanik agad tuwing may mga masakit sa ating katawan at bumibili kaagad tayo ng mga antibiotiko. Alam mo ba na ang halamang ti plant ay mayroong analgesic at antipyretic property? Maaari mong panlunas sa mga masakit na katawan, maging sa mga nilalagnat. Maglaga lamang ng dahon nito at gawing tsaa sa maghapon. Kung parati namang masakit ang inyong puson o may dugo ang inyong ihi, inuubo man o may disenterya, magpakulo lamang ng pinatuyong dahon at ugat ng ti plant sa 3 baso ng tubig at inumin din sa maghapon. Mainam din ito sa mayroong asma o sa mga may problema sa paghinga. Ayon din sa ilang pag-aaral, mahusay itong panlunas sa nakararanas ng peptic ulcer o gastric ulcer na dulot ng mataas na acid sa sikmura. At ang panghuli nga ay isang natural sweetener, ang halamang ti plant. Ang mga ugat nito ay nagtataglay pala ng 20% ng asukal. Kaya naman madalas nga itong ginagamit sa paggawa ng alak at mga tinapay. Minsan nga ang ugat nito ay ibinibake ng 4 na araw at nagsisilbing pagkain at sweets o kaya naman ay merienda. Kaya naman hindi lamang isang maswerteng houseplant ang ti plant o ang halamang kilala, kundi isa palang kapaki-pakinabang na halaman. At bilang isang plantita, dapat ay batid mo ang mga pakinabang nitong taglay. Ikaw, mayroon ka rin bang tanim na halamang ti plant? Luyang ligaw. Kilala mo rin ba ang halamang ito? Isang uri ng luya na tumutubo nga lamang kung saan-saan. At maaaring ito pala ang lunas sa sakit ng tuhod mo at uric acid na dinaramdam. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at samahan ninyo akong alamin kung ano-ano nga ba ang mga pakinabang ng luyang ligaw at kung papaano nga ba ito gagamitin, dahil baka ang halamang ito na ang lunas sa iyong mga iniindang sakit at hindi mo na nga ito dapat problemahin.
Pineapple ginger, mango ginger, hidden ginger, bitter ginger, turmeric ginger, at common ginger o ang kilala nating pangkaraniwang luya. Ilan lamang ito sa 19 na klase ng luya dito sa atin sa Pilipinas na madalas nga'y ikinalilito ng karamihan. Subalit batid mo ba na may isang klase pala ng luya na kung tawagin ng ilan ay luyang ligaw? Opo, luyang ligaw, dahil ito nga ay madalas na tumubo sa gubat at sa tabing ilog o kaya naman ay sa mga malalamig na lugar. Ang halamang ito ay may binomial name na Curcuma zedoaria at minsay tinatawag ring batak, barak sa Bisaya o kaya naman ay white turmeric o kaya naman ay luyang ligaw. Kung marami na kayong alam na klase ng luya ay maaaring malilito nga kayo sa klase ng puno nito. Kaya naman halika at lalo pa nga natin itong kilalanin. Ang luyang ligaw ay isang perennial na halamang sangkap sa hanay ng mga luya o ng Zingiberaceae family. Madalas nga itong matagpuang tumutubo sa South Asia, Southeast Asia, US at Pacific Islands. Nagtataglay ito ng dilaw na bulaklak, hindi po kulay lila o kulay pink. At mga dahong kahawig din ng luyang dilaw, subalit madalas ay mayroong linya ng kulay lila sa mga tangkay ng dahon nito. Sanga-sanga rin ang lamang ugat nito gaya ng luya. Ito ay may kulay na maaaring maglaro sa puti, magkahalong lila at pink at may halimuyak na maihahambing naman sa halimuyak ng mangga. Subalit may lasa naman na animoy katulad din ng common ginger. Dito sa atin sa Pilipinas hindi nga ito madalas pinapansin. Pero sa ibang bansa pala, ito ay ginigiling at ginagawang powder bilang panghalo sa mga curry, katulad din ng luyang dilaw. Maaari mo rin itong yadyarin o i-grate bilang sangkap sa mga kinilaw na isda o mga dilis na karaniwan namang putahe sa Thailand. Madalas din itong inihahalo sa mga chili paste bilang dagdag pampalasa. Ngayon ay kilala mo na ang luyang ligaw. Ngunit saan-saan mo nga ba ito pwedeng gamiting panglunas? Una, sa iniinda mong uric acid.
Ang mga namamagamong tuhod, masakit at nanginginig na mga kamay at binti na dulot ng mataas na uric acid sa dugo ay maaaring malunasan nito. Magyadyad lamang o mag-grate ng laman ng luyang ligaw, kunin ang nadurog nitong bahagi at ipunas sa namamagang bahagi ng katawan. Ang mga katas naman nito, 2 kutsarita, ay maaaring inumin kasabay ng paghaplas rin sa mga masakit na katawan upang maibalik naman ang dating sigla ng kalamnan ng taong bagong na-stroke. Maaari mo rin itong gawing tsaa at inumin sa umaga at gabi sa loob ng 3 araw. Mainam rin ito sa mga babae na mayroong irregular na buwanang dalaw. At alam mo bang sa ibang panig pala ng mundo, ginagamit din pala ito sa paggawa ng sabon at mga pabango. At gayon din naman sa paggawa ng alak o mga ale. Kaya naman maaari ka ngang magtanim nito kahit sa paso lamang, magandang ornamental na halaman at isa pang super herb o superfood. Sa inyong probinsya, nakakita ka na rin ba ng luyang ito? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.